Nakalimutan mo na ba ang iyong Facebook password at wala ka na rin access sa email address at mobile number na ginamit nito? Pero nakalagin pa ang iyong account sa iyong cellphone. Marami sa atin nakalagin ang ating account sa ating cellphone pero hindi na alam ang password. Bago pa ito tuluyang biglang mag-log out ay kailangan mo na itong palitan ng password at email nito. Take note, pwede mo lang itong gawin kung nakalagin pa yung account sa iyong cellphone o nagagamit mo pa ito. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ganitong video ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. At pag-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin itong settings and privacy. Pindutin itong settings. Ayan. Then, pindutin lang tong see more in account center. Then, under sa account settings, pindutin lang tong personal details. Then, pindutin itong contact info. Ayan, so dito mo na ilagay yung bagong gawa mo na email address or mobile number. So, siguraduhin lang ang ilalagay mo na new email address ay hindi nakalink sa ibang Facebook account. Ang gagawin nyo lang ay pindutin lang tong add new contact. Ayan, so what you'd like to add? So, kayo nang bahala, pwedeng mobile number tsaka email address. So, ang pipiliin ko dito ay add email address. Ayan, so dito na natin i-enter yung email address natin. Then, pagkatapos ma-enter yung email address, pindutin lang tong next. Ayan, so enter your confirmation code. We sent an email with your confirmation code to ikaw@gmail.com. So, i-check nyo yung email na nilagay nyo dito. I-check nyo yung inbox nyo kasi magsisend si Facebook ng confirmation code. Pagkatapos nyong ma-receive ay ilagay nyo dito. Then, pagkatapos, pindutin nyo lang tong next. Once na verified na siya, ay balik lang tayo sa account center. Then, pindutin ulit itong see more in account center. Then, under sa account settings, pindutin lang tong password and security. Ayan. Then, pindutin lang tong change password. Ayan. So, choose an account. So, since isa lang yung Facebook na nakalagin dito, ay pipiliin ko tong isang Facebook ko. Ayan. So, kung mapapansin nyo dito ay may current password saka new password. So, hindi din natin yan pipindutin. So, pipiliin natin dito ay yung forgotten your password. Ayan, choose a way to log in. Then, sign code, then via email. Piliin niyo yung email or mobile number na inilagay nyo kanina. So, yung bagong email address or mobile number. Pipiliin ko tong via email. Then, pagkatapos mapili ay pindutin lang tong continue.
Ayan, we sent you at gmail.com. So, check niyo uli yung Gmail na nilagay niyo kanina. Magsisend uli ng 6-digit code sa Facebook. Pagkatapos ma-enter yung 6-digit code, pindutin lang itong continue. So, dito na i-enter yung bagong password na gusto niyo.
Dito sa baba, makikita mo ang log me out of Facebook everywhere else my account might be open. I suggest na i-check mo itong box para ma-log out ang account mo kung nakalagin mo ito sa ibang device. Para kung sakaling may gumamit na ng account mo, ay malalog out ito. Then pagkatapos, pindutin lang itong next. Ganun lang kadali.